Ang tubig, dagat.
Ling! Tulami! Nag nagbasig nagsakit ni. Nagsakit. Ano? Sakit si Tulami. Ano si daddy nimo?
Ah.
Break time namin mga palalabs. Katatapos lang namin kumain.
Ah, giuhaw. Yung si Tulami ah. Tubig. Uy, ah, yun tuloy.
Hmm. Oh.
Duha gid.
Sadoy? Ang unsa?
Ang siya.
Taliksik? Yung taliksik na? Banda, banda, banda. Ay, labuno ni Kevin? Dami na naman. Naku, naku po. Yung kabon, gabon, gamot ng mga suka kalibang. Gabon, tambal sa suka kalibang, kanang mga pasmo-pasmo. Pasmos kusog. Ug kanang kalabo, tambal gihapon na. Kanang kapayas po, dahon sa kapayas, tambal na, tambal na sa denggue. Hmm, naay mga tambal among mga ipangtanom diri.
Dapat lang po pag-ikuti na ko.
Hmm, yara. Ara si Anilo.
Malapit na, birthday ko na sa kupal.
Mm, birthday na niya karong March March twenty-one. Oh, ito kalabo. Sinong gustong mag uminom ng kalabo? Uminom na kayo. Dito marami oh. Maraming kalabo. Tanim ko oh. Tinanim kong kalabo oh. Hmm, kalabo. Yan ang kalabo. Gamot sa ubo, sipon. Yan, gamot yan. Pwede ibilad mo yan. Tapos, iano sa tubig. Mainit. Hmm, inumin.